Hello, hello everyone! Welcome to Storyahe Channel!
Storyahe Channel!
I am MERL VANCE LISTAN together with
I am Ayla.
I am Rhea.
I am May.
I am Jessica.
I am Rin.
And we are the Chika
and we are the Chika Babes! Hey, may bago na naman tayong chismis na pagchichikahan. Handa na ba kayo?
Yeah!
Yes!
Yeah!
Okay. So, alam niyo ba na mayroon talagang kilalang famous na author dito sa Pilipinas at ang pangalan ay si Ricky Lee. Di ba? Sino nga ba si Ricky Lee?
Yeah. Pagkakaalam ko, multi-awarded siya na author eh. Tsaka sikat na sikat yung sinulat niya na Para Kay B.
Jordan at Irene. So, di ba napakaganda ng kwento yun?
Si Irene at si Jordan sa loob ng kwento sila ay matalik na
Na magkaibigan.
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 Eh, di ba magkababata sila?
Oo,
Yeah.
Tama, tama, mismo.
magkakababata.
Tapos, itong si Jordan at si Irene, nangako sila na paglaki nila ay magpapakasal sila.
At ngayon dumako tayo sa pangalawang kabanata kay Sandra at
Sandra.
Sandra at
Lupe. Napaka-intriguing ng kwento nila, di ba?
Oo nga.
So, ano?
Kasi
Oo, tama. Magkapatid sila.
Kung sa atin, di natin masikmura yung magkapatid na nag-ano. Yung tawag doon?
Nagmamahalan, nagkagustuhan.
Nagmamahalan.
Nagkagustuhan sila, kaya naman itinakwil sila ng kanilang mga magulang.
Yeah.
So, maganda naman ang kanilang kwento. O dito. Kay Jake naman at kay Erica.
yung si Erica is nanggaling sa mundo na walang, hindi sila naniniwala sa pag-ibig.
Sa pag-ibig.
Ikaw, girl, naniniwala ka ba sa pag-ibig, girl?
Oo. Ano?
Ay!
Dito sa inyo, ano? Dito naman kay Esther at kay Sarah. Ano?
Diba, kasambahay? Ano yan?
Oo,
O, kasambahay.
Katulong?
kasambahay si Sarah.
Si Sarah.
Si Sarah, oo.
Kasambahay nila, ano, Esther.
Pero ano, no, hindi mo talaga masasabi kasi nagka-inlaban talaga sila eh, di ba? Kahit na, ay!
Wala naman talagang pinipili ang pag-ibig. Babae man o lalaki.
<laughs> Ay!
Ana!
Sige, dito. Gusto ko na talaga itong pag-usapan na malaliman. So, dito tayo sa Kabanata 5, kay Lucas at kay Bessie. Gusto ko talaga itong, ano ba talaga ang unang pangyayari sa buhay ni Lucas at ni Bessie?
Ito kasi, si Bessie, may friend siya na si Sandy. Tapos itong si Sandy ay may boyfriend, which is si Ernie.
Ernie. Oo, si Ernie.
Ernie.
Tapos itong si Bessie, parang luka-luka din eh, no? Kasi, biruin mo, nakipag-sex siya dun sa boyfriend ng kaibigan niya. Kinonfront siya ni Sandy.
Sandy. Yun nga yung pangyayari.
Kaya natawag siyang babaeng malaya dahil doon.
Yeah.
Ano yun, yung parade, yung nakasuot si, oo, Litsugas, yung
Nakasuot siya ng litsugas.
Sugar.
napanganga na lang si Lucas sa ganda ni Beth.
Ah, <laughs> paano nga ulit yung nga ni Lucas?
Uy, baka nag-aano ka.
Paano ba gawin yung nga na pangit?
<laughs>
Ay! Ay! <laughs> Walang mag-sample. Lahat tayo maganda.
Hindi pa nga mga pangit na.
Ay! Pero bakit ba kasi ang pangit-pangit ni Lucas? Kaya napasabi talaga si Bessie na, ay, hindi pa naman ako nakatry ng pangit. So, kaya go, go, go!
Go, go, go!
Kaya pinunta niya, dinala niya sa kanyang pad.
Nag-go talaga siya.
So, ano ba yung pangyayari sa pad?
Wala talagang
Nagambang.
Oh my God! Wow!
Uy!
hindi! Hindi! Ano lang, nag-uusap lang sila tapos
Ano lang sa iya.
Nag-usap, acting-acting muna.
nag-acting-acting lang si Bessie. Kasi gusto niya maging ano,
Kasi yun ang gusto ni Lucas.
Oh,
artista.
Gusto rin makita ni Lucas yung acting ni
artista. Acting skills.
Acting, oh.
Bessie.
Ah, magaling din talaga itong si Bessie mag-acting-acting, no?
Kaya yun dinala.
Kasi kahit anong role yung paggawa mo sa kanya, kuhang-kuha niya talaga.
Kuwang-kuha. Yung binigyan niya si Lucas ng laptop. Kaya yun, si Lucas ay palagi nang nagsusulat. So, ikinagalit ni Lucas nung kasi nilagay ni Bessie yung sinulat niya sa basurahan.
Susulat.
Yun yun, di ba?
Basurahan.
So, ano ang ginawa ni Bessie para ma-ease ang pakiramdam ni Lucas?
Yun, binigyan niya yun ng singsing.
Na galing dun sa
Yes.
Oo nga.
binebenta niya, di ba?
Yes, sa credit
Sige, sige.
Diba kasi may negosyo si Bessie, yung
earn.
Ano yung website niya?
nangongolekta siya.
Okay. Ay, break up, break.
Breakup.com.
Tapos pagkatapos nun, di ba, binigyan siya ng singsing. Para siguro pampalubag loob kay Lucas, eh, niyaya niya na mag-ano sila, mag-beach.
Oo.
Mag-beach!
Ay! Eto na!
Oo.
Eto na tayo. Nandito na tayo sa exciting part. So, anong nangyari sa beach, Jessica?
Jessica, pasok!
Alam na alam mo. <laughs> Ano, nag-ano sila, nagbimbang sila.
Oh my God! Wow!
Ano ba?
Umuulan. Tapos si Bessie is, parang na-stuck siya doon kasi meron siyang naalala.
Oh.
Tapos ayun, nilapitan siya ni ano, Lucas. Tapos nawalan sila ng balancing dalawa, tapos
Walang balance.
Tapos natumba.
natumba sila. Ayun, hindi nila napigilan ang init na nararamdaman.
Naramdaman.
<laughs>
Pumunta na sila sa bahay. Pumunta doon si, ano, si Briggs.
Prinank nila dong part na yun si Lucas kasi nagkunwari sila na overdose ni Bessie si Briggs.
Lucas, ni Bessie, si Briggs.
Briggs.
Oo, nagkunwari siya.
Kaya inatake ng asthma.
Yeah.
Ah, at namatay.
Tapos, <laughs>
<laughs>
Namatay.
pumasok sila sa closet kasi dumating yung mga, itatago nila si Briggs kasi dumating yung mga friend ni Briggs.
Itatago nila si ano.
Si Briggs, hindi pala totoo na namatay siya, pero tinago lang talaga siya doon sa closet kasi etong si Bessie, ano siya, natatakot na siya kasi napatay ko siya, napatay ko siya.
Briggs.
Ganon yung ano niya eh, reaction niya
Oo. Ay talaga siya.
Tapos si ano din si Lucas, lahat talaga gagawin niya para kay
eh.
Kay Bessie.
Yeah.
Bessie.
Yan talaga. Ang pag-ibig nga naman.
Mm. Nagagawa. Di ba nakalabas na sila sa closet?
Oo.
Tapos nakita ni Briggs na sinusuot ni ano Lucas yung damit niya na
Lucas, yung damit.
Damit niya.
binigay ni Bessie.
Doon nag-start o magsimula.
Kaya sabi ni ano Briggs, akin yung damit.
Hubarin mo yan.
Oh, tapos hinubad niya, tapos binato niya kay Briggs.
Yeah.
Kaya ayun, nagalit si Briggs tapos oh, doon nagsimula yung pagkagalit ni Briggs.
Doon nagsimula yung pagkagalit.
Yun talaga nagalit si Lucas kaya umalis siya.
Kasi binugbog siya ni Briggs.
Lumaya siya. Binugbog siya kasi ni Briggs. Sino ba namang hindi mangingan?
Tapos inihian pa siya noon, di ba?
Yung bastos talaga yon.
Grabe, ang saklap! Ang saklap ng karanasan ni Lucas sa pamamahay ni
Bastos.
Tapos wala lang man ginawa
Bessie. Ni
Si Bessie,
Bessie.
Bessie.
no? Wala lang talaga siyang ginawa.
Parang nahulog na ginamit nila si Lucas. Tama
Oo
Oo, kawawa
yun.
nga.
naman si Lucas doon.
Kawawa naman si Lucas. Naging ungenuine na ang pagsali ni Bessie sa mga NGO. At dahil doon ay nagpunta siya sa San Ildefonso kung saan talaga gusto niya hanapin
Gusto niya hanapin si ano doon,
Oo, yung time na yun, grabe talaga yung
si Lucas.
si Lucas.
paghahanap ni Bessie kasi doon kay Lucas, eh, pumunta siya sa mga police station, sa mga hospital, sa mga wanted job na, yung mga establishment na naghahanap ng mga trabahador.
Oo. Mga messenger.
Oo, para lang mahanap niya talaga si Lucas, pero wala talaga siyang makagilap ni anino nito, wala.
Wala talaga si Lucas doon.
Si Jordan.
Nakasalubong niya na si Jordan. Kasi doon na yung nabalik yung Kabanata 1 na si Jordan at si Irene.
Irene.
So, tinatanong ng author sa atin, no, kung sino kaya sa dalawa ang magiging masaya. Si Bessie kaya o si
Si Jordan.
Jordan.
Jordan. Isa lang dapat talaga ang magiging masaya. Kabanata 6. Yun na yung ang sinasabi nila na kwento sa loob ng isang kwento. Kasi dito na kabanata, lumabas yung mga karakter na isinulat ni Lucas.
Yeah.
Kasi ang loob pala ng kwento ay nagpapakita na si Lucas yung author tama, writer ng buong kwento.
Writer. But
So napakaganda. Napakaganda, di ba?
may twist talaga siya sa, ano no, sa hulihan.
Pero may twist.
Matatawag natin siyang meta-fictional.
Tama ka dyan.
Yeah.
Kasi parang naging dalawa yung author niya sa loob.
O, naging dalawa. So, yan yung kwento sa loob ng kwento.
Wow.
So, ang dami-daming pangyayari sa Para Kay B. Pero ikatanungan talaga, ano ang mga pagninilay na inyong naisibahagi?
Ako personally, ano eh, yung may hugot talaga yun sa kwento eh, kasi pag andyan yung taong mahal mo, dapat pahalagahan mo, tsaka ituring mo ng tama. Kasi hindi mo alam na one day mawawala pala siya sa'yo. Dapat ay pahalagahan mo lagi yung mga taong nasa paligid mo na hindi mo alam na isang araw pala eh maaaring mawala sa'yo.
Mawawala na. Tama ka dyan.
Tapos sa huli ka na lang magsisisi.
Oo, kasi hindi nauna yung pagsisisi eh. Yung pagsisisi nasa huli talaga yan palagi.
Nandiyan talaga yun sa huli. So, pinapakita talaga no na ang pag-ibig ay hindi laging masaya ang wakas.
Oo.
Hindi palagi masaya.
Kaya talaga may broken hearted. Di ba, Ira?
Ah!
Di ba, Merl?
Ito, may tanong ako sa inyo.
Oy!
Ikaw din.
Oh. <laughs>
So, totoo nga bang may talo sa pag-ibig o kaya nating baguhin ang ating sariling kwento?
Siguro hindi naman, pag sinasabi mo kasi may talo ka na sa pag-ibig, parang sinasabi mo niya na predestined ka na. So wala ka ng choice, no matter na ano ang gawin mo, parang hindi ka na talaga fix na hindi ka talaga magiging masaya sa pag-ibig.
Parang fix na.
Pero para kasi sa akin, ikaw ang gumagawa ng kwento sa buhay mo.
Oo.
So, kung ano ang ginagawa mo, magre-reflect yan kung ano ang mangyayari sa buhay mo. Kaya hindi naman ako naniniwala na lagi kang talo. I'm sure that one day, kahit natalo man ako ngayon, ay,
Eh.
Tama Lucas!
ay, hindi naman, uy, uy, <laughs> hindi naman siguro habang buhay talo ako sa pag-ibig.
Ay!
Yeah.
It's just that hindi lang siguro right time because everything happens for a reason.
Oo.
Yeah.
Maganda.
Addition ko lang. Yun bang padadaanin ka muna sa, hindi naman natin sabing maraming lalaki, pero yun bang ipapa-experience mo na sa'yo yung mga maling trato bago mo
Ay,
Bago mahanap ang
maranasan.
grabe ka naman sa
tunay.
Oo.
maling trato.
Hindi, para bang i-ready ka muna para sa Yeah.
Ay, ganyan pala. Dami ko natutunan sa session natin ito.
Oo.
So, maraming salamat sa inyo.
Yes.
At dito nagtatapos ang ating chikahan sa araw na ito. Again, this is Storyahe with Chika Babes!
Chika Babes!
Bye!